Yeah, yeah.
Grabe, ang galing ng pagpili nila sa The Best Dressed ng Star Magic Christmas Ball two thousand twenty-four. Pasok ang Big Four ng P B B Gen eleven at deserve na deserve nila ito. Sa ganda ba naman ng costume ng Big Four, at ganun din ang pagsali kay Therese Villamor bilang isa sa The Best Dressed. Isa pa yan na magaling, kasi maganda din talaga ang costume ni Therese. Compared sa iba na naging kapareha niya. At bagay na bagay sa kanya ang kanyang costume na binagayan ng kanyang look. Super happy sila dahil first time nilang sumali sa ganitong event at nakasali pa sila sa The Best Dressed. Therese Villamor, nasungkit nito ang top twenty Best Dressed. Nasungkit din ni Kai Montinola ang top eight Best Dressed, ang fourth placer ng P B B Gen eleven. Nasungkit din ni Rain Celmar ang top seven Best Dressed, ang ating second big winner ng P B B. At top six naman, si Kolette Madelo, ang third big winner ng P B B. At syempre, ang nakasungkit ng top two Best Dressed, ang nag-iisang Fyang Smith, ang ating big winner ng P B B Gen eleven. Congrats ladies! Deserve na deserve nyo yan!
Yeah, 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 yeah.